Ang ganda.
Tingnan mo, magkamukha na talaga silang dalawa.
Oo nga.
Maliwanag ano. Mas mataas pa yata to sa Alicia na pinuntahan ko ah. Ayun yata sa dulo. <laughs>
Rainbow, rainbow siya eh.
Ayun pa yata yung bahay. Ayun oh. <laughs>
Pantay na natin yung bundok.
Siguro nasa tuktok na tayo ano.
Pantay na natin yung bundok.
Oh, sarap. Pero nakaka-nervyos.
Ang liwanag ng kulay dyan ni Ate May.
Wala. Ano dito? Ang dami mga plantita oh. Dito. Oh. Init. Ba't paglabo dyan? Oh. Sabihin lang ng mama ko, lang hilig ko sa may bintana tumaas.
Ay, maganda. Saan kaya tayo? Taas na pala tayo. Ay, bababa.
Kita ko na ang Hmm. Hello guys! Welcome to my channel. So, nandito po kami ngayon sa Nantou. Pupuntahan lang naman po namin yung England daw na sinasabi. So, titingnan natin kung worth it nga ba talaga yung aming pinunta din eh, ano. At ako'y masuka-suka na sa sobrang ano, sigsag ng daan. Oh my God guys, naiihi na ako na nauutot. Yan na naman yung mga kasama kong lagi kong kasama sa galaan.
Ito lagi ang mga nag-aakot sa akin sa paggala eh. Tingnan nyo, ay. Oh. Narinig kami sa tuktok ng bundok. Ah, narinig na pala ang Old England eh, oh. Oh, kita nyo. Ano sabi? The Old England. Oh. Yan. Narinig na ho tayo. Ah. Diba? Ganda. Ah. Bawal ba doon sa may parting doon?
Pwede. Eh, maraming nagpipicturan. Eh, kuhaan mo na lang sa malayo.
Eh, ako'y naiihi na eh.
Ay, teka lang nila, oh. Magta-try ako. Mag-aan ako ng magandang